Programa para matulungan ang mga naninirahan sa lansangan, pinagtutulungan ng D S W D at Quezon City L G U. At P C G, nakiisa sa coastal cleanup at mangrove planting activity sa Batangas. Si Bien Manalo sa report. Rise and Shine, Bien.
Sa pagnanais na mapabuti ang kalagayan ng mga naninirahan sa kalsada, nagtulungan ang Department of Social Welfare and Development at lokal na pamahalaan ng Quezon City sa paglulunsad ng Oplan Pag-abot Reaching Out to Families and Individuals in Street Situation. Dito'y ligtas na itinurn over ang mga benepisyaryo sa iba't ibang pasilidad kung saan dadaan sila sa medical assessment at antigen testing. May nakalaang temporary shelter sa processing area para sila ay makapagpahinga, habang nakatanggap din sila ng cash aid mula sa D S W D at irirehistro sila sa Philippine Statistics Office. Nakiisa naman ang Philippine Coast Guard sa isinagawang mangrove planting at coastal cleanup sa Pulang Sipit River sa Batangas. Aabot sa tatlong daang propagules ang naitanim sa mga baybay ilog ng Pulang Sipit. Layo ng aktibidad na pausbungin ng mga bakawan malapit sa ilog, na siyang unang proteksyon sa anumang sakunang dulot ng mga kalamidad, maging ang pagpapanatili at pagpapaigting ng kalinisan sa mga baybayin at karatig lugar. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.